Muling bibida ang versatile actress na si Beauty Gonzalez bilang Gloria Reynaldo sa upcoming series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3. Malapit nang mapanood ang matitinding aksyon at level up na mga tagpo sa upcoming Kapuso action comedy series na Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3. Nitong Sabado, November 14, naganap ang media conference para sa naturang serye at present dito ang mga bida na sina Ramon, Bong Revilla Jr., at Beauty Gonzalez, nagaganap bilang ang mag-asawang Tolome at Gloria Reynaldo. Dumalo sa nasabing event ang iba pang cast tulad nina Carmi Martin, Jestoni Alarcon, Liza Lopez, Nino Muhlach, May Bautista, Rafael Landicho, Jeffrey Tam, at iba pa. Sa naganap na media conference, ibinahagi ni Beauty kung ano ang mga nadiskubre niya tungkol sa kanyang co-star na si Bong. Ayon sa versatile actress, nananatiling mabait at maalaga ang action star sa lahat ng cast. "He's very funny, mabungisngis talaga siya. Kapag nasimulan mo siyang patawanin, ang tagal tumigil. He's still the same, mabait, maalaga sa lahat ng cast, and he let everybody shine. So, walang nagbabago, ganon pa rin siya. The first time I met him and until now, which is really nice kasi binigyan niya kami lahat na mag-shine," pagbabahagi niya. Ikinwento rin ni Beauty na ang ikatlong season ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis ay mas may puso, at ipakikita ang family values. "We get to know yung background kung bakit ako, as Gloria Reynaldo, nagseselos, kung bakit ganito yung ugali ni Gloria, and ito yung bagong mapapanood nito dito. Not only is it a lot of fun, a lot of comedy, a lot of punching, but may puso," saad niya. Abangan ang Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3 simula December 22 sa GMA.